Pag-usapan pa natin ang malapalos na pet napper at killer sa Tarlac kasama si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla, kamusta na ngayon yung fur parent na nawalan, no?
Mm.
Nawalan ng aso? Ano mga alaga?
Sa mm.
Oo.
Nung ah, ating nakausap no, Pops J, medyo ah, parang nag-sink in naman na sa kanila yung nangyari.
Oo.
Pero syempre hindi maalis yung kalungkutan, lalo na ah, lumaki sa kanila eh.
Oo. Oo.
Tsaka alam mo kasi, Pops J, kapag mga aso sa mga probinsya, parang yung mga kapitbahay, aso na din nila yan.
Mm.
Parang share-share yan ng mga bantay, kilala na. Kaya kapag ah, talagang may nangyari doon sa aso o nagkawalaan, parang lahat apektado, damay-damay na.
Eh, paano sila nagko-cope dito sa kanilang pinagdadaanan, Kyla?
Mm. Nung nakausap natin, Pops J, ah,
Parang nawalan ka kasi ng anak niyan eh, di ba?
oo.
Oo.
Alam mo, Pops J, di ba, ah, kahit anong uri ng pet, pero yung kapag kasi aso, ito talaga medyo tayong mga Pinoy sobrang malapit eh.
Oo. Mm. Mm.
At saka ako pansin ko sa amin talaga sa probinsya, pusa at aso talaga yung talagang kasama sa bahay.
Yeah, yeah, oo. Yeah, oo. Mm.
Ah, nung nakausap natin sila, hindi nga muna sila nag-report sa authority, sa police, kasi parang dinadamdam pa nila yung pagkawala, pagkawala ng kanilang mga aso, tapos na, na-recover nga nila yung parang may lason.
Oo, oo.
So parang ah, natatakot din sila at the same time na syempre baka ano ba yung motibo nung pumatay, bakit umabot sa ganong point, pero iniwan din naman.
Oo. Mm.
Yon. So ah, yung haka-haka nga nila, eh baka nga daw kasi ah, kinukuha yung mga aso para gawing karne, iluto sa mga, sa mga kainan.
Para kainan o pulutanin, oo.
Mm-mm. At saka kung saan kasi nakita, Pops J, yung mga ah, aso na patay, fiesta kasi pala doon ngayon din sa barangay.
Oo. Nagkataon, piyesta.
<laughs> Oo. So sabi, nako baka hinanda na.
Nako. Oo.
Wag naman sana, yung ibang asong nawawala.
Oo. Kyla, ang sinasabi, eh matagal-tagal na yung mga kaso ng nawawalang aso o pusa, hindi ba? Pero may mga success stories ba? May mga nare-rescue ba naman na mga nawawalang pets?
Unfortunately, sa kaso nila, Pops J, doon sa Moncada, kasi parang nag-start na mawala yung mga alaga ng mga residente, second week ng April, wala na talagang nakabalik, wala na talagang nakita.
Oo.
And to think kasi na parang kapag nga may alaga sila, kilala ng lahat, madaling ipagtanong, nakita mo ba yung aso namin, yung alaga?
Oo. Mm. Oo. O, aso ni ganyan yan. Oo, oo.
Oo, kapag di ba minsan, Pops J, ay oo, nakita ko dumaan.
Oo.
Pero sila clueless, wala talaga silang nakita kahit na parang ah, motibo ng mga salarin, wala din silang nakita kasi nga medyo baryo kasi itong lugar, walang mga, may mga C C T V naman daw before as per ah, kapitan, pero hindi na gumagana.
Mm. Oo.
Tapos ah, <clears throat> may mga project din kasi kagaya ng road widening. So parang maraming dumadaan, maraming tao. So hindi nilang mm
Maraming uh, gumagawa doon na dayo.
Pero wala man lang uh, eyewitness, walang nakakakita na kumukuha ng uh, aso o pusa doon sa lugar na yon.
Wala. Mm-mm. O, ibig sabihin,
Ano ito? Laganap ba ito sa Moncada?
nito ko lang na, nito lang naman parang uh, umugong talaga yung balita na may nagkawalaan.
Mm. Mm.
Tapos parang uh, nag-share lang din yung iba nung nag-post na itong namatayan.
Mm.
So dun, dun lang din nalaman kasi parang pagka-post niya uh, three days ago pa lang, uh, libo na agad yung likes and yung likes tapos yung shares.
Oo.
Tapos doon sinasabi nila na ay yung aso din namin namatay na wala. So parang sila, ano ba tong nangyayari? Kasi hindi siya isolated na ano.
Nagkaugnay-ugnay na, nagkatagpi-tagpi na.
Mm-mm, na parang ibig ang inaano nila, iisa lang yung salarin o yung responsable.
Oo, may istorya. Oo. Yung sinasabing uh, hugis bilog na maaring uh, ipinapakain doon sa mga aso o pusa, ito ba ay napatunayan ng mga residente? May mga nakita ba sila na ginagamit?
Uh, ayon sa ayon sa kanila, Pops J, kasi yung hindi nga daw pansinin kasi yung itsura niya, uh, parang yung kulay puti na sinasabi nilang lason na bilog, parang nakalagay pa yun sa ano, binalutan siya ng fried chicken, ng mga karne, <laughs> tapos nakatali pa ng sinulid.
Oo. Mm. Oo.
So hindi talaga pansinin.
May sinulid pa, so talagang patibong.
Parang, oo, oo, tapos ah, ang nakakita nga daw nun, kapitbahay pa nila.
Oo. Oo, oo.
Pero ayun nga, kasi dahil hindi din sila ah, nag-report agad sa mga pulis, pero kanina, ah, kinontak natin yung ah, Moncada P N P at ah, sinabi natin na may ganong insidente nga dahil hindi din pala sila aware na may ganon nang nangyayari.
Mm. Mm. Mm.
At ah, siniguro naman nila na, na kukunin nila yung mga sapat na ebidensya para gumulong at mahuli yung mga salarin.
Oo. Oo. Yung uh, pagkain ng aso ay isang tradisyon, no? Lalong-lalo na dun sa bandang norte.
Mm-mm.
Eh, ito ba ay buhay pa dyan sa lugar na yan? O hindi na?
May mga sabi-sabi na yung mga kumukuha daw kasi e dayo.
Oo.
So hindi daw talaga sila mga tubong Tarlac. So ang ang uh, hinala ng iba yung mga kalapit na probinsya, yung mga Nueva Ecija, mga mga ganyang kalapit na probinsya.
Oo. Oo. Dinamay pa yung <laughs> siya.
<laughs> Yun ang mga sabi-sabi ng mga residente na, na ating nakausap.
<laughs> Oo. Oo.
Pero sa amin, Pops J, sa, kasi taga Moncada din ako, <laughs> sa aming barangay, na, na, naririnig ko, eto may specific na tao talaga na ang kinukuha niya pusa at kinakain niya talaga na pang-araw-araw.
Oo, eh, dun ka eh. Oo, tubong Moncada. Oo. Kilala mo ito?
Eto, hindi ko siya kilala, Pops J, pero pumanaw na siya four years ago.
<laughs> Oo.
So, sabi nila, hindi, siya na lang naman daw yung ganon sa lugar namin na talagang kumakain.
Ah, oo. Mm.
So ngayon wala na. Sana din, wala na. <laughs>
Alright, sana mahuli na yung salarin na yan. Maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.